Where's Mama Alam? And Mama Pao. Wow. Where's your dad?
Hello at welcome back sa aking channel. Napakaswerte ni Vic Sotto sa magandang regalo mula kay Luna Agoncillo. Isang simpleng bond paper ang gamit ng bata upang ilarawan ang kanyang paboritong host ng Eat Bulaga. Napakagaling ng pagkakaguhit ni Luna at talagang napabilib si Vic Sotto nang ipakita niya ang kanyang obra sa studio. Sa simpleng drawing ni Luna, ipinakita niya ang kanyang paghanga kay Vic Sotto. Ito isang magandang pagkakataon na iparamdam kay Vic kung gaano siya kamahal ng kanyang mga tagahanga kahit pa sa simpleng mga bagay. Napakahusay ni Luna bilang isang young artist at tila ba may malaking kinabukasan siya sa mundo ng sining. Ang kanyang pagmamahal sa Eat Bulaga at kay Vic Sotto ay tunay na nakakaantig ng puso. Narito at ating panoorin ang kabuuan ng video.
Where's Mama Alam? And Mama Pao. Wow. Where's your dad?
Parang babae.
Is your dad? Oh, he's kind of tall, huh? Nice naman. Very good.
Good job!
Thank you. Good job.
Kamukha na talaga. Maliit na sira.
Ay, wow. Like the
Gagayahin ko to.
I did the body of Tito Sen.
You did the what?
The bodies of Tito Sen.
Ingat and God bless. Hanggang sa muli po. Tapos